Hi! Magandang buhay! Dahil nagki-crave ang ating kapitbahay sa prata, magluluto tayo ng dalawang pirasong prata sa mainit na mainit na mainit na kawali. Tulad ng pag-iinit ng ulo ko sa'yo. Kaloka ka, day. Tapos, pag nakikita mong nanunuyo na yan, parang yung jowa mong may toyo, baliktarin mo na, day. Ganyan nga. Ilaban mo. <laughs> Tapos, lagyan mo siya ng itlog para na magkalasa yung prata mo. Usually, ginagamit dito is itlog or yung iba is chocolate syrup or kondensadas. Pero mas prefer kasi ng aking kapitbahay itong itlog. Ganyan. Para protein ba? Protein ba? Day, protein. <laughs> Ilaban mo. Tapos ganyan, pag na-absorb niya na, tusok-tusukin mo pa ilalim. Tulad ng panunusok sa'yo ng jowa mo. O, di ba? Sana all. <laughs> Tapos baliktarin mo yan, day. Ganyan, tulad ng pagbabaliktad sa'yo ng mga plastic mo, kaibigan. Oh my God, bato-bato sa langit, matamaan, huwag magalit. Ganyan, pag okay na yan, day, nako, iahon mo na yan sa kahirapan. Ilagay mo na sa plato at saka lagyan mo siya ng spoon at or knife and fork. Ayan. Okay na, kaya i-serve na natin sa ating kapitbahay. Let's go!